Tiffany! I love you! Gising na.
Baby, first love
Papunta kami ng Baguio. Wala akong gamit na naman. Dahil dito, ito ang may kasalanan. Napakabait niya, di ba?
Surprise! Surprise ko sa'yo yun.
<laughs> Ano, kayo lang may gamit, ha?
Okay lang.
Susuotin mo ako kayo na damit.
Mamimili ako sa ukay-ukay.
Send ko sa kuya mo, baby.
Ang galing mo kasi, no? Ito yung magaling kong asawa, oh.
Magaling talaga ako.
Napupunta kami ng Baguio, wala na naman akong dalang damit.
Siya lang.
Very good, very good, di ba?
Siya lang. Hindi pa siya nadala sa Bicol na wala siyang damit.
Very good.
Tapos, ano pa yun?
Ano?
Pangatlo na to, katangahan niya.
Ako pa? Ako pa may kasalanan? Aya, aya ka dyan.
<laughs> Paborito mo talagang ganyan.
Ewan ko sa'yo. Nak, anong ginagawa mo?
Nangyayari sa kanya.
Nak!
Naiiwan. Oo. Yan. Di ba, baby, di yung isa nga nilagay mo na sa bag na iwan yung bag.
Ewan ko sa'yo. Naka-impake na ako eh. Iniwan na naman yung bag.
Dapat kasi madala ka na, ilagay mo na mismo sa kotse.
Tapos ngayon, nag-aaya, gumala, wala naman pala akong gamit.
Ikaw lang, kami meron.
Very good ka. Happy anniversary!
Pangit mo!
<laughs> Nandito na po kami sa Mount Arayat.
Saan ba dyan?
Asan ang Mount Arayat? Let's go to Mount Arayat. Makita lang tayo doon. Kasi hulog kita.
<laughs> Nandito tayo sa Hacienda Luisita.
Sino yun?
Hacienda ng mga Cojuangco. Supplier ng mga tubo. Pinakamayamang. Sarado na rin pala dyan. Ginagawa pa lang yung lugar doon.
1 hour na lang, nasa Baguio na po kami. Tulog na si Tiffany ko. Mamaya gigisingin ko na siya. Kailangan niya muna ng lakas. Dahil mamaya magkukulit na yan.
We're here na po sa Baguio.
Baby, timpla mo ng kape.
Yung totoo, matutulog lang kami dito. Ayaw niya mamasyal sa labas. So, abnormal eh.
Pagod ako.
Tiffany! Let's go somewhere na kasi! Ano? Dito lang tayo? Anak ng tipa, dapat dito tayo tulog sa bahay.
Mangaroling ka dyan!
<laughs> Itutour ko kayo sa room namin. Tiffany. Hi, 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 hi. What are you doing? What are you doing? What are you doing? Ito ang house namin ngayong gabi. Ayan ang kapatid ko si Carlo. Yan. Yan.
Hello?
Oh, ito yung kusina namin. Wala kaming food. Yung CR, kulay blue. <laughs> Ang cute. I want green color! So, ito po yung room namin for tonight.
Dito ba si Tiffany?
And ito po yung room namin. Kulay green.
Pangit!
<laughs>
Kabwisit!
Woo! Matutulog lang kami rito. Yun yun, ha? Tiffany.
Tiffany! You have your camera.